Sobrang nakakaawa. Dito sa provincial maraming inaano ng trangkaso. Puno ba yung provincial hospital ano?
Ang dami nga po. Galing po kami doon sa provincial.
Mm. Mm.
Yung bunso kong lalaki ang na-hospital.
Ano yun, Toy?
Mantika.
Mantika.
Pinirituhan ng talong.
Mm. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po ako ngayon sa bayan po ng Basud. Yan, sakop pa yata ito ng barangay Matnog. Yan, kung saan po ay bisahin ko po yung bata na nangangalakal ng nakaraan. Ngayon, pagdaan ko dito ang nakaraan po ay ano, wala pong tao sa kanila. Kaya binalikan ko po ulit ngayon. May dala po akong isang sakong bigas. At uh, kumustahin ko din po yung mga bata. Kaya pa ang lakas ng ulan ng mga nakaraan. Yan. <clears throat> Yung po yung bahay nila. Grabe po yung putik dito sa dinadaanan dito. Kawawa din yung tatay po ng mga bata. Gawa po ng nagkaroon po ng sakit. Nagkaroon po ng high blood at na paralyze. Kaya di po nakakatrabaho. Ang trabaho po dun pala dati ay sa sementeryo. Taga linis-linis lang. Eh, grabe dito. Oh. Mahirapan din yung daan dito. Buti na lang po may kahoy. Sana po nandiyan yung bata. Kasi minsan po ay nangangalakal yun. Pag malakas po ang ulan, nabaha po dito. Napaw po itong danawan na ito. May dala po ang isang sakong bigas. Ang delikado din dito mag magdaan. Kasi po ano, baka may ahas. Tao po. Nanay, magandang hapon po. May bigas po.
Sakit po si Jendro ay dali.
Toy, na ano ka, Toy? Ano nangyari sa iyo?
Wala po, nasa bahay lang.
Sa'yo may sakit ka?
Ito po, may
Sino pong na ospital?
yung bunso kong lalaki.
Hmm. Ate, bakit nagkasakit yung mga anak nyo? Anong nangyari?
Ay, nagpusa baga po yung ano, trangkaso.
Ah, nag-uso yung trangkaso.
Mm-hmm.
Hmm. Nagdala po ako ng...
Ubos man po kami lahat.
Hmm. Ubos na yung naunang bigas? O meron pa?
Mayroon pa man ano, ma, apat na kilo yan.
Hmm. Mm, importante may bigas ano. Nasaan yung panganay mo? Nasa school?
Wala man pong pasok na ngayon.
Hmm, wala nang pasok ngayon. Nasaan yung asawa nyo?
Nasa Kurakali po.
Nag-ano?
Nagkakabot.
Ah, nagkakabod. Kaya niya na magtrabaho?
Oh.
Hmm. Nene, kumusta? Hmm. Ito, ito yung na-hospital?
Hindi po yung lalaki ko.
Ay, yung lalaki. Ilang araw yung lagnat?
Sa linggo po kami.
Isang linggo. Ikaw nilagnat ka din?
Sa po, ubos po kami.
Hmm. Mm, ito ang sipag ni ano, ni John Ray.
Tali mo na.
John Ray. Kala ko pati John Ray.
Oh.
Kala ko Junior. John Ray, sa men ibibenta?
Yan lang po. Dait.
Ah, sa Dait. Magkano isang tali?
twenty po.
twenty isang tali? Hmm. Ilang tali yan?
Anim yata ito.
Anim di, bali magkano? Sakto na yung pambili-bili ng ulam ano?
Yung apat o lima.
Hmm. Ay, hindi yata ito pwede oh. Ano ito, pakong aso?
Di.
Pwede ito?
Pwede naman po yan basta po.
Hmm. Dapat meron kayong ano, ano yun? Yung tabagwang.
Layo pong tabogwang po digdi.
Ah, malayo ang tabagwang. Hmm. Grabing ano po nila, John Ray. Sa Nyugan nyo po ito hinahanap?
Ha?
Nyugan?
Hindi na po yan naglayas at kagagaling lang.
Hmm. Pero kahit po may galing siya sa trangkaso, ano, tumutulong.
Galing mo ng batang ito. Kailan nyo po ito ititinda? Pag
Mamaya po alas tres.
ah, alas tres.
Opo.
Pag inabot pa po kasi ng umaga, hindi na yan, maano na yan, malo, kupos na yan.
Hindi man po, kasi pag nakababad po niya sa tubig, hindi man po nalilos.
Ah, basta nakababad sa tubig. Mm.
Kung bili-bili lang namin yan ng pako.
Ayos. Ilang tali na yan? Ito po yung pako. Masarap po itong gataan. Lalo na kapag may tinapa. Tapos, oh, napakamura ito. Isang tali po nito, twenty pesos. Napakamura. Tuwing alas tres daw po pala ito tinitinda. Sa mismong sentro po ninyo ito tinitinda o sa dyan lang sa kalsada?
Sa, sa palengke po ng ano, Daet. Sa sentro po.
Mm. Ah, sa sentro. Pag dito, may mga nabili dyan.
Bira man po mabili dito.
Dyan po sa labas, may nabili po dyan.
Meron po dalawa isa.
Mm. Pag nilako, dapat ialok mo.
Paglako po, paglako po namin yan, twenty-five.
Ialok. Ah, twenty-five.
Pag ilahira namin sa Daet, twenty twenty.
twenty lang pag nilako, twenty-five pag ano din ano. Pero yung ginagawa ng mga nagtitinda, sila na napakyaw, tapos ang ginagawa nila, hinahati pa nila yan. Amo, ano ba, bibilin mo ng, bibilin ko sa'yo ng twenty.
Minsan po,
Ang gagawin ko para tumubo ako, hatiin ko yan.
ah, pwede po, at lalaki man po ang tali.
Hmm. Pagtatal pagtatatluhin ko ito. Kasi ang isang tali po kasi nito ay ano ay, ng, mm, ang isang tali nito ay twenty pesos.
Lalaki baga po.
Katumbas na po ito ng tatlong tali. Mm. Kasi nang dati nagtinda din ako niyan. Bata pa ako. Oo. Dati nun, ang presyo lang niyan, limang piso. Mm. Marunong ka magtingin ng pakong aso?
Layo pa man.
Tapos pakong tao? Ha?
Pakong kinalabaw.
Oo, kinalabaw.
Nakain po yan.
Hmm? Ito nang nasira oh. Napako, bakit ito? Hindi nabili?
Day po, binigay po yan sa amin.
Nagluyos na.
Ay, ang pako po.
Oo.
Hindi nabinta.
Hindi nabili. Mm.
Kahapon pa yan.
Mm.
Naluyos paglakad at ang init-init baga po kahapon.
Mm.
Bira.
Sino madala niyan sa ano?
Kaming tatlo, mapunta kaming kahapon.
Mm. Mm.
Mm, very good. Ba't wala kayong kuryente dito?
Wala. Makicharge nga kami cellphone sa kapitbahay.
Mm. Paano kayo magkakakuryente dito? Baka paalisin man na kayo dito sa lupa nyo.
Di man, di man kami pinapalis ng irrigation.
Mm.
Sabi daw ay niya lang daw makapag-alis.
Iya.
No.
Mm. Pero hindi kayo makakapag...
Nakatira po digdi sa kabila, naglipat po doon sa kabila.
Mm. Kasi pinalis sila.
Pinailis sila doon sa may lupa sa kabila.
Mm.
Taga ano daw ang may-ari dyan, si Paul daw.
Mm. Full na.
Mm. Awan ko kung
Yan sila ate oh. Ito po yung hanap buhay nila kapag uh, mainit, pag bukod sa pangangalakal, yung pong pako. Yan, natubo lang po yan sa mga nyugan, tabing ilog. Yan, wala, hindi man po yan na tanim. Kung saan lang po yan natubo. Yan, tinitinda po nila sa daet para daw may pambili, pandagdag sa pambili ng pagkain. Basta masipag ka lang. Ang, ang kailangan po ngayon sa panahon ngayon, marunong kang magdiskarte. Ano dyan, Ray? Ah. Ito ba yung...
ito lang po.
Ah, pito.
Tali.
Hindi inaabot ng magkano? one forty.
Nag-iiyak.
Hmm, nag-iiyak. one forty. Kailan ang balik nyo sa klase? Tutoy.
Ano po?
Ha?
Di, November three.
November three. Hmm. November three. Buti araw-araw ito nakakapasok sila.
Ito man lang po ang may pasok.
Hmm. Anong grade mo na, Toy?
Tsaka yung grade four po sir.
Ah, grade four. Ano yan? Nasakay siya?
Oh, nasa
Balikan, sakay. Saan ka nasakay, Toy? Jeep?
sa tricycle.
Multicab? Hmm.
Sa
Tsaga-tsaga ka lang, Toy, ha? Makakatapos ka din.
sampo-sampo ang bayad.
Hmm. Buti nga kayo dito. May ano kayo, uling. Ano?
Bibili lang din namin yan nakarang araw.
Hmm.
Ibig sabihin, nalakad lang kayo papuntang Dait. Sakay.
Sasakay po namin sa hauler.
Ate, kanino yung hauler mo?
Diyan po sa kapitbahay namin, hiniram.
Hmm. Dapat magkaroon kayo ng ano, kahit na sidecar ano. Hmm. Hindi may pinapabili sa inyo? O pinapabili?
Po, pinapahiram lang po yan.
Hmm. Importante may nagagamit kayo ano.
Nag-ano lang kami dyan. Tuwing uwi namin, binigyan namin ng fifty.
Hmm. Buti na ubos mo pag tinitinda nyo sa palengke.
Kulang pa po yan sa palengke.
Ah, kulang pa yan. Dapat marami. Hmm. one forty. Tapos, ilang oras nyo yung tinitinda?
Hanggang mat, mano po, ang bago mag alas sais, ubos na yan.
Hmm. Sa halagang one forty. Ano, madayo pa kayo sa malayo. Titinda pa ninyo. Dapat doon sa kalsada din. Naalok-alok nyo.
Nagtinda po dyan. Marami po yan kanina. Tininda po dito ng aki ko.
Hmm. Ilan na napaubos mo ito kanina?
Ah, ito po.
Pito. Pitong balo. Pitong tali. Hmm. Ayos man pala, ano. Buti hindi nagagalit yung mga kinukuha nyo ng ganyan.
Hindi man po at naman po yan sa tabing ilog.
Kung magkasana yun, damo yan ay ano. Hindi naman yan tinanim ano. Natubo na lang yan.
Ano lang po nga yan ng baka.
Pero may mga nyugan na ano. Yung may mga may-ari ng nyugan, minsan mga ganyan pinagkakait nila. Ano? Buti dito mababait ano.
Doon po sa, mayroon. Doon po sa kabila, ano po dyan?
Hmm.
Dadaan po kami ng kalsada.
Hmm. Dito pala naapaw.
Tuyo yan tsaka. Yung binili bagay ni kuya mo sampung piso sa buto.
Ay siya.
Diyan bili dyan ng sampung, sampung pisong butong sabaw.
Hmm. Kasi nakain ka palang tuloy tanghalian.
Opo.
Ano na, ma alas tres na baga. Ba't tanghali ka na nag, ano,
Nakatulog.
ah, nakatulog? Makakain ka ng tama sa oras para hindi ka magkasakit, baka mag-ulcer ka. Dapat tama sa oras ang kain ninyo.
Sabi ba yung gogo ko dyan na, di na kayo binalikan ni, ano, yung vlogger mo, Junior, ay ano, Toy, sabi niya. Dahil pa po nagbalik. <laughs>
Hmm. Nabisi lang ako nung nakaraan.
Nakaraan din kasi nagkaano ako trangkaso. Di ako pwedeng mag, mag-vlog ng may trangkaso. Siyempre baka maka, ang trangkaso ba nakakaawa? Dito sa provincial maraming inaano ng trangkaso. Puno ba yung provincial hospital ano?
Ang dami nga po. Galing po kami doon sa provincial.
Mm. Mm.
Yung bunso kong lalaki ang na-hospital.
Ano yun, Toy?
Mantika.
Mantika.
Pinirituan ng talong.
Mm. Mm, kain na.
Ito pa ito.
Mm. Ano pa daw, asin? Ah, toyo.
Alat na yan. Umupo ka na dun. Dito ka na umupo. Natago ka man. <laughs>
At ako na mabili nung ano, nung pako ninyo. Tapos ano, huwag na kayo magtinda. Kasi ano, maulan, baka mabasa kayo, uso baka trangkaso. Baka pati kayo, ang trangkasuhin.
Ano nga po, nabasa nga po kami. Nang isang araw, nagtinda kami ng pako sa diet. Basa-basa kami pag-uwi.
Mm.
Nga! Ito si
Isang daan na lang. Ayos lang.
Okay lang. <laughs> Mami, mami,
<laughs> Di mo lugi ka. Lugi ka sa ano. Okay lang.
okay lang po.
Kasi titinda ko pa yun doon sa ano eh. Doon sa amin. Ate, biro lang.
<laughs>
Uh-huh. Iano mo na lang ito sa mga kapitbahay. Ibigay mo na sa mga kapitbahay. Kaya, ulamin nyo. Ate, dyan na ito.
Kau kaulam lang po <laughs> namin.
Mm.
Araw-araw nga kami didigulay.
Mm. Masustansya naman ang gulay.
Minsan gabi.
Mm. Masarap niyan may ano, tabagwang. Saan daw makakabili ng tabagwang, ano?
Meron po tuwing Biyernes po dyan. Tuwing Biyernes po, may munting tabagwang din sa tulay ng Kagakay.
Saan? Anong araw pala ngayon?
Lunes pa man.
Oh, Lunes. Mm.
Tuwing Biyernes mayroon dyan.
Mami, akong subuan ni Jinuro.
May tabagwang. Nagkain ka na baga?
O bata, oh. Mm. Oh.
Sabihin ko, bigyan ikaw.
Mami, bili ako.
Ay, wala.
Ay, dagdagan pa natin ito. Oh.
<laughs> Tawa ang bibi ko doon.
Mm.
Kaya pa tayo.
Apir tayo.
Oh, dagdag pa.
<laughs> Apir tayo.
Yun. Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Po, ano po dyan sa amin?
Ha?
Salamat.
Ha?
Oh, nagkaulan na nga.
Salamat.
Mm.
Salamat po.
Salamat po.
Mm, sige.
Salamat po.
Basta huwag kayo magpapaulan kasi usang lagnat ngayon. Mahirap magkasakit. Ang mahal pati ng gamot pag nagkakasakit, ano?
We are seven.
Yun, Team Proud, two hundred.
Buti, kunti lang binayaran nyo sa ospital. Libre lang.
May PhilHealth man.
Ay, may PhilHealth. Very good. Malaking tulong pala, malaking tulong pa ang PhilHealth.
Good sa mami.
Ano, sa mga mahirap po baga.
Yan kay mami pera na.
Eh, kung walang PhilHealth, malaki ang babayaran, ano?
Tulog na si Tulog na si Bunso.
Sa akin, kabila.
Oh.
Ngayon si si
Ay, ito.
Ang dalaga.
Ang dalaga pala. Nagising na.
Hindi ko yan natulog. Inano ko yung dalaga ko.
Yun yan. Mm.
Salamat.
Thank you po.
Sige, sige. Yan, pasensya muna kayo dyan, ha. Ang importante may bigas tayo. Mm, mahirap pag walang bigas, ano?
Mahirap nga po talaga.
Masakit sa ulo pag walang makain. <laughs> Naranasan ko din yan noon. Kaya yung dati, nasa bundok kami, kamuting kahoy.
Binigay lang po doon sa ano namin yung yung pako.
Tama na yung pang ano baga. Kumbaga sana ay makakatulong na din yan, pampalipas ng gutom, ano.
Mami seven. Zero. Adi kininti yung
Mm,
Pakruin.
pera.
pakruin. Kami nung dati, pag naubusan kami ng bigas dati nung dati, yun ang ginagawa namin kanin.
Pera.
Tapos kamuting kahoy, naranasan mo din yan? Hindi.
Oo, naranasan ko sa amin yan sa probinsya man ako.
Mm, sa Samar. Mga chismosa.
Ano, sa chismosa.
<laughs>
Kahit wala kang ginawa, eh, chismis ka.
Mm. Ah, marami ditong marites.
Oo. Tayo una.
Dito doon sa inyo, ma- maraming marites din.
Sa amin po, pag magchismis ka po, papasukin ka na, papasukin na kami doon sa loob namin. Ayaw kami palabasin.
Mm. Mm.
Bawal daw magchismis.
Mm. <laughs> Mm.
Giniripuhan yan sa amin.
Ah, ginigripuhan. Para hindi na kami magpunta sa ano, sa sentro.
Kuya,
Para pahinga muna ngayon, ano, ngayong araw, ano. Mm.
Mi, bulig, yung payong mo.
Oh. Uy. Gaulan.
Dumi mo.
Pedro.
Jenro, nag-ano ka dyan? Huh. Jero, kaya pala malalak matatabang isda.
Kuya, kuya dyan.
Nakain kayo ng isda dyan?
Hindi ko ha.
Ha?
Hindi.
May basura tapos ano, na ang, ang matakot kasi dyan pag naapaw ang tubig ano, pag nalalim.
Naapaw po yan hanggang doon lang po.
Mm.
Pero di, di, di man yan naapaw.
Mm.
Hakatan nga namin yan at para di magla, magbabaw-babaw.
Mm. Maglalim. Maglalim para tuloy-tuloy.
Nagbabaw kay ano, may putik tsaka basura.
Mm.
May mga tao doon.
Mm.
Tapon yung mga tao dito, mga diaper.
Mm.
Ano?
Okay, mapunta na ako.
Opo. Salamat rin sa bigat at sa pera.
Mm. Mm.
Pero bili ako itong papay bago.
Parang di ka masaya. Masaya ka? Ha? Bubuhatin ko na yung bigas. Ha? <laughs> Alam kong paubos na yung bigas ninyo.
Kaya
Mm. Sa mm, kunti na lang ano.
kunti nga na lang. Tabo na lang.
Mm, para hindi kayo ano. Kasi nung nakaraan natin ano, nung, nung pagkalakal pala ito, wala pa pala kayong bigas.
Wala po.
Mm, tiyaga-tiyaga lang. Sana makarecover na yung asawa nyo, makabalik na sa dating trabaho. Ang gagan...
Ano pa yun? May sakit pa po yun. Kaso gusto niya po niya magtrabaho.
Mm, magkabod.
Nakakainip baga po, walang ano.
Mm.
Wala po daw sa
Siyempre iniisip nyo yung mga anak nyo ano, malay nyo makakuha ng gold bar, ng ginto, di biglang yaman.
Opo.
<laughs> Mm.
Nagkakabod po sa, sa parang
May ano siya, may financer siya? Wala.
Bili ako na bili ako.
taga dyan lang po sa may Pandayan.
Mm, yung kasama niya. Sana magano, sana makakuha ng, ang tawag ng bita.
Oh.
Mm. Kasi pag, ma, pag marami nakuha na bita, may parte yan.
Kahapon pa lang po nag-alis.
Ano yan, arawan o porsintuhan?
Hindi po. Pag, pag may nakakuha po, ano po yun?
Jolly pumi sa ano.
Isang share po yun.
Na isang share.
Parang ang tawag po niya ay nag-high grade.
Ah, pag nag-high grade, isang share. Mm. Kumbaga sana, ano na din siya, no? Timbang buhay din kakabod. Kasi isang ilang lampos yung sa ilalim ng lupa. Yung hinuhukay nila para makakuha ng ginto.
Hmm.
Yung kumbaga sa ano ay yung yung isang paa nila nasa hukay. Kasi delikado.
Bukas, paano pa yun? Bagong mauwi daw yun, ma, ano ng patay.
Mm.
Lista ng patay.
Oo. Nini, mapunta na ako, Nini. Ni, bye-bye.
Mapunta na daw po. Bye-bye po.
Mabili ako.
Mm, sige, bili ka na. Mm.
Mabili ako, mama.
Ay, hindi na.
Ate, mapunta na din ako ah.
Ay, sige po. Salamat na po sa bigas.
Mm, sige po.
Sa binigay mo po sa amin pera.
Mm.
Nakatulong na po po sa amin.
Mm, tiyaga-tiyaga lang kayo. Mm, ang importante, wala tayong nasasagasaan na mga tao, di tayo nang gumagawa ng masama.
May agasaan ako.
Ano ate?
Oh.
Kalalayas.
Mm. Tara na. Toy, kamunta na ako. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Legend Ray. Napakasipag ng pamilya na yun. Yan. Kapag wala pa, pag hindi sila naghanap ng kalakal, naghanap sila ng pako. Yung gulayin po na para may maibenta sa ano, sa dait. Yan po mga kalingap, mga kabente, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga sponsor po. Maraming salamat po sa binigay po ninyong tulong. Yung malaking tulong po yung binigay po natin kay kila John Ray. And importante po, hindi na po, hindi po sila nalilipasan ng pagkain kasi yung po ang number one na problema nila, yung bigas. And sana po patuloy pa po ninyo panoorin yung mga videos ko po. And marami po tayong natutulungan na lalong-lalo na yung mga senior may depression. Ang mga kapamilya po na may mga sakit na depression, tiyagaan lang po at uh, haba ng pasensya. And darating din po yung panahon na gagaling din sila. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat. Uy, yan, makain muna po ako dito sa Batangas, Utong Bulalo. Yan, napakasarap po ng ano dito, yung bulalo. Yan, dito po ako nakain ng tanghalian.